Istorya, Tagalog Horror Stories.
Matapos magmarcha ng mga abay na lalaki at mga abay na babae, huminto ang traditional wedding song at muling isinara ang kahoy na pinto ng simbahan. Napangiti si Conrado nang magsimulang kumanta ang kanyang tiyo Gado. Sa pagsimula nito sa pag-awit, ay siya namang muling pagbukas ng pintuan at nasilayan si Aliyah habang suot nito ang binili niyang damit na pangkasal, na kung tutuusin ay napakasimpleng kasuotan. Ngunit ngayong suot na ng babaeng pinakamamahal niya ay nagmukha pa ring mamahalin ito. Hindi na siya magugulat pa kung bakit lahat na lang yata ng suotin ng babae ay nagiging maganda. Tila may taglay itong kapangyarihang gawing kaaya-aya ang isang bagay na wala naman. Katulad na lamang ng buhay niya. Nooy pakiramdam niya'y lagi siyang nababalot ng kadiliman. Subalit sa pagdating ni Aliyah sa kanyang buhay, binigyan nito ng kulay ang madilim niyang mundo. Hindi niya mapigilan ang pagtakas ng isang luha mula sa kanyang mata. Hindi siya makapaniwala na naroon na sila sa mga sandaling hinihintay na lamang niya ang babae sa harap ng altar. At pagkatapos ay magiging kanya na ito habang buhay. Lumapad ang ngiti sa kanyang mga labi nang makita ang pagsilay ng ngiti sa mukha ni Aliyah. Nakasuot ng puting belo ang babae, ngunit hindi iyon magawang ikubli ang kagandahang taglay nito. Nang makalapit ito sa kanya, ay tuluyang huminto sa pagkanta ang kanyang tiyuhin. Nagkatitigan sila ni Aliyah at parehong sumilay ang matatamis na ngiti mula sa mga labi nila. Kinuha niya ang kamay nito at masuyo itong hinalikan bago dinala sa kanyang braso. Humarap sila sa bandana at sabay na naglakad patungo sa altar. Sa pagpatak ng ika-alas kwatro ng hapon ay nagsimula na ang misa para sa pag-iisang dibdib nila. Binalot ng katahimikan ang buong paligid at tanging ang sermon lamang ng pari ang maririnig.
Pagkatapos ng halos kalahating oras ay hinarap nila ang isa't isa. Isang kindat ang ibinigay niya sa babae na naging dahilan ng mahinang pagtawa nito at ng pamumula ng magkabilang pisngi. Hinigpitan niya ang paghawak sa kamay ni Aliyah bago humugot ng malalim na paghinga. Manika. Agad na lumapad ang ngiti sa mga labi ni Aliyah nang marinig ang tawag sa kanya ni Conrado. Sinabi ni Conrado na nagpapasalamat siya sa pagmamahal ni Aliyah sa kanya. Minahal na niya si Aliyah noong unang beses pa lang silang magkita at nasiguro na niya na si Aliyah ang para sa kanya. Nagpapasalamat din siya kay Aliyah dahil minahal siya nito sa paraan kung paano niya ginustong mahalin siya. Dahil bago pa man ito dumating sa buhay niya, ay sirang-sira ang buhay ni Conrado at walang pangarap. Pero dahil sa pagmamahal ni Aliyah sa kanya, ang simpleng presensya nito ay binigyan siya ng rason at direksyon. Nangako si Conrado kay Aliyah na aalagaan niya ito at ang magiging anak nila hanggang sa huling hininga ng buhay niya. Tuluyang umanod ang mga luhang kanina pa nila pinipigilan. Hindi naman niya napigilan ang sarili na matawa nang makita ang namumulang mukha ni Aliyah. Sumisinghot-singhot pa ito tanda ng labis na emosyon. Ipinasok niya ang dalawang kamay sa belo nito at pinunasan ng mga luha sa pisngi ni Aliyah. Kuya Conrado. Natigilan siya habang natatawa na magsimulang magsalita si Aliyah mula sa nanginginig na tinig. Sinabi ni Aliyah na kahit wala dito ang kanyang daddy, alam niyang magugustuhan at pipiliin ng kanyang daddy si Conrado para sa kanya dahil walang duda na naging masaya sila magkasama ni Conrado sa hirap at ginhawa. Pinili niya si Conrado na maging asawa niya dahil tuwing gigising siya sa umaga ay binibigyan siya ng makulay na mundo ni Conrado. Ang pagmamahal at pagtitiwala nila sa isa't isa ay hindi matutumbasan ng anuman. Kahit sa maganda at hindi mabuting nangyari sa kanila ay hindi siya iniwan ni Conrado. Isang lunok ang nagawa ni Conrado matapos ipikit ng mariin ang mga mata. Sinabi niya na Diyos ko ay patawarin siya. Hindi niya mapigilang ibulong sa sarili habang hawak ang malalambot na kamay ng babaeng magiging asawa niya. Nang muli niyang imulat ang mga mata ay bumungad sa kanya ang maamong mukha ni Aliyah. Tila nagliliwanag ang buong mukha nito dahil sa sikat ng araw na pumapasok mula sa mga nakabukas ng bintana ng simbahan.
Muling nagsalita ang pari, ngunit hindi na niya nagawang alisin ang mga mata sa mukha ng babae. Nagsalita ang pari at sinabing, "Do you, Conrado, take Aliyah to be your lawfully wedded wife, to have and to hold, in sickness and in health, in good times and not so good times, for richer and for poorer, keeping yourself unto her for as long as you both shall alive." Ngumiti siya bago nagbigay ng isang tango sa padre at sinabing, "Opo, padre." Mula sa kanya ay binaling naman ng pari ang tingin kay Aliyah. Sinabi ng pari na, "Do you, Aliyah, take Conrado to be your lawfully wedded husband, to have and to hold, in sickness and in health, in good times and not so good times, for richer or for poorer, keeping yourself unto him for as long as you both shall alive." Masayang tumango ng ilang ulit si Aliyah at ngumiti ng malapad, bagay na ikinangiti rin niya. Sumagot si Aliyah ng "Yes, Father." Matapos nilang isuot ang singsing sa isa't isa, ay masuyo niyang hinalikan sa mga labi ang kanyang asawa. Nang idineklara sila ni Father Senso na kasal at mag-asawa na, agad na naghiyawan ang mga tao sa loob ng simbahan. Nagtapos ang seremonya sa masigabong palakpakan. Ilang minuto pa silang nanatili sa loob ng simbahan at ngumiti sa harap ng kamera. Matapos iyon ay kinausap din sila ni Father Senso. Pinauna na nila Conrado at Aliyah sina Tio Gado at ang iba pa upang makakain ng mga ito. Halos limang oras din silang naghintay at paniguradong gutom na gutom na ang mga tao. Pati na rin ang ibang naghihintay sa kanila sa baryo. Sinabi ng pari sa mag-asawang Conrado at Aliyah na gustuhin man itong manatili muna at makisaya sa kanila ay hindi pwede dahil may naghihintay pa sa kanya sa bayan. Nakangiting tumanggi ang pari sa imbitasyon nila Conrado at Aliyah upang makakain man lang ito. Nagpasalamat si Conrado kay Father at kung sakali man daw na magbago ang isip nito tungkol sa bayad ay sabihin lang agad dahil malayo pa ang lalakbayin nito. Wika ni Conrado habang nakaakbay sa asawang si Aliyah. Muling ngumiti ang pari at bahagyang umiling. Sinabi ng pari na hindi na kailangan. Masaya na itong makita ang ngiti sa mga labi nila. Nagkatinginan sila Aliyah at lumapad ang ngiti sa mga labi nila nang magtagpo ang mga mata.
Muli namang nakuha ng pari ang kanilang atensyon nang pareho nitong hawakan ang kanilang mga kamay. Sinabi pa ng pari na tandaan lang nila ang ipinangako nila sa harap ng Diyos at sa harap ng maraming tao na pakamamahalin nila ang isa't isa at hindi iiwan, lalo na't pagkailangan nila ang bawat isa. Sumagot naman si Aliyah at Conrado na, "Opo, padre." Nagkatinginan sila Aliyah at nagtawanan ng sabay nilang sabihin iyon ni Conrado. Natawa na rin ang pari at napatango ng ilang beses. Sinabi ni Father na kailangan na niyang umalis at magagabi na. Sa sinabing iyon ng pari ay nalingon ni Conrado ang pinto ng simbahan. Napansin niyang palubog na ang araw at ilang minuto na lang ay lalamunin na ng dilim ang buong paligid. Nang makalabas sila ng simbahan ay agad na kinandado ni Anjo ang pinto. Kanina pa ito naghihintay sa labas ng simbahan para maihatid ang pari. Sumakay ito sa motor kasama si Father Senso. Sinabi ni Anjo kina Conrado na ihahatid lang nila si Father Senso. Nagpaalam na sila at tuluyan ng umandar palayo ang sinasakyan nila. Naiwan naman sila Aliyah sa tapat ng simbahan habang magkahawak ang mga kamay. Nilingon siya ni Aliyah at binigyan ng isang halik sa pisngi. Agad niya itong nilingon at parang bulang biglang napalis ang lahat ng pag-aalala sa kanyang dibdib. Masuyo niyang hinawakan ang magkabila nitong pisngi saka hinalikan sa mga labi. Matagal at malalim ang halik na pinagsaluhan nila. Pakiramdam niya ay dinuduyan siya ng langit. Iba talaga ang hatid ni Aliyah sa sistema niya. Kumalas lamang siya ng halik nang maramdaman ang malamig na ihip ng hangin. Kapwa sila naghahabol ng sariling hininga pagkatapos ng halikan. Sinabi ni Conrado kay Aliyah na uuwi na sila. Nang makalayo-layo sila sa simbahan at maabot ang kalsada, tumigil sa harap nila ang isang tricycle. Binati sila ng driver nito at sakay na mabuhay ang bagong kasal. Nakangiting sabi ng isang lalaki na namumukhaan nila na isa rin sa kanilang kapitbahay. Pareho silang nagpasalamat dito. Tinanong ni Conrado ang lalaki kung saan ito pupunta at kung kumain na ba sila. Sumagot ang lalaki na mayroon lang siyang ihahatid na gulay sa malapit sa bayan. Sinabi ng lalaki na meron lang siyang ihahatid na gulay malapit sa bayan at meron daw naghahanap sa kanila na babae, mayaman at nakasakay sa kotse. Pareho silang natigilan sa sinabi ng lalaki.
Tinitigan nila ng mataman ang lalaki ngunit mabilis na itong nagpatakbo palayo. Mula sa tumatakbong tricycle, nagkatinginan silang muli ni Aliyah. Nagtataka naman nagtanong si Aliyah kay Conrado kung sino kaya ang babaeng iyon, kung meron daw ba silang inaasahan na bisita. Kunot ang noong umiling si Conrado kay Aliyah. Sandaling nag-isip si Aliyah bago lumiwanag ang mukha nito. Sabi ni Aliyah ay baka daw si Daddy, pero yung babae daw ay hindi niya alam kung sino. Nabuhay ang kaba sa puso ni Conrado dahil sa sinabi ni Aliyah. Sumagot si Conrado na imposible daw yun. Nagpatuloy na sila sa paglalakad. Tuluyan nang nilamon ng dilim ang buong paligid. Umihip ang malakas na hangin na tila ba nagbabanta sa malakas na ulan. Malapit na sila sa bungad ng baryo nang may kotseng biglang huminto sa kanilang harapan. Isa iyong magarang kotse na kulay asul. Natigilan sila pareho at humigpit ang hawak niya sa kamay ni Aliyah. Tumigil ang makina ng sasakyan at namatay ang ilaw sa harap nito. Sa tulong ng nag-iisang poste sa gawing iyon at sa malaki at maliwanag na bilog na buwan, malinaw nilang nakita ang tatlong lalaking bumaba sa kotse. Napasinghap si Aliyah nang makilala ang mga ito. Ang mga lalaking nanloob sa mansyon nila at humahabol sa kanila. Mahigpit na hinawakan ni Conrado si Aliyah sa kamay at nilagay niya sa likuran nito. Bumukas ang pinto ng kanang bahagi ng backseat at lumabas ang isang babae na nakakulay pula. Umalingawngaw ang tunog ng mataas na takong nito habang naglalakad at tumigil sa tapat ng kotse sa mismong harap nila. Namilog ang mga mata ni Aliyah. Mataman at nakataas ang isang kilay nitong bati kay Conrado bago bumaling kay Aliyah at sinabing, "Long time no see, Aliyah." Umuwang ang kanyang bibig at sinabi ni Aliyah ang pangalang Tita Trina.